Hello, good evening guys. At mangain tayo ng star apple. Ayan po yung star apple. Napakasarap po nito. Violet na violet. Ayan guys, kain po muna tayo. Ayan, hindi pa po tayo nakakagawa ng ibang content natin. Kakain po muna tayo. Ayun. Napakalamig po kasi galing sa refrigerator tong aking star apple. Kami. Kita nyo guys, bagong ano, kanina lang kinuha ang ano, tanghali. Kaya so lang pinalamig ko lang para sa ganun masarap. Ayan oh. Kumusta na kayo mga ano, mga idol? Salamat po sa suporta nyo mga idol. Kahit pa paano idol, na-monetize na tayo. Salamat po kay YouTube sa pagtsatsaga. Ayan, kaunting sipag lang guys. Kaya lang guys sa mga baguhan na nagba-vlogs, kailangan talaga guys, tiyaga, sipag, tiyaga, tiis. Ayan. At huwag nyong ano, kung ano nyong ginagawa, kaya parang ano lang natin. Huwag nyong hintayin at darating din yan. Kaya pag hinintay nyo, lalo kayo mainip. Ayan. Kaya ang ginagawa ko, pag galing ko sa trabaho, saka ako nag-iisip ng content na iba-vlogs. Ayan. Huwag nyo masyadong dadamdamin. Malalaman nyo, ayos na.
Ha?
Mamumonetize na kayo.
Saan? Tapos? Ay, tumigil-tigil ko nga. Tama na yan. Hindi sumaga. Weather pa ito eh.
Ayan guys, oh, napakaganda ng kulay. Violet na violet. Kain po tayo mga guys. Yung pong ganitong medyo maliliit ang masarap kainin. Wow, malasa. Talaga guys, paboritong paborito natin tong star apple. Kahit nung tayo ay nasa probinsya pa. Kasi yung bahay po natin doon sa probinsya, maraming puno ng star apple. Ang kulay niya po, green. Pag nahihinog yung sa amin, sa probinsya. Ito naman guys, violet.
Eh, siyempre, kayo i-recruit ko doon. Kasi magkakatropa naman tayo. Oh, di ba magkakatropa tayo? Oh, sama-sama tayo doon.
Maingay lang po sa labas guys kasi may bisita sa terrace.
Ang
Sa coffee mo muna, baon ko na sa coffee mo na.
Yung academy na sila.
Yung mga idol, mahilig ba kayo dito sa star apple?
Nag-aaral pa ako doon.
Ayan, patatlo na guys to.
Ah, tapusin na kami ito isang bote.
Nakadalawa na tayo guys. Dalawang piraso. Siguro okay na guys yun kasi busog tayo bagong kain. Ayan na.